Nagiba nito lamang July twenty-two ang retaining wall sa Barangay Gusing Norte, Naguilian, La Union dahil sa naranasang malakas na ulan mula pa noong Bagyong Crising. Dahil sa pagkagiba ng retaining wall, dumausdos din ang lupa. Nabuwal din kasi ang isang malaking mangga na dating humahawak sa mga lupa. Nasira rin ang konkretong proteksyon sa ilalim ng tulay dahilan sa pagguho rin ng lupa sa ilalim nito.
Uh, ni Apo,
Agad nagsagawa ng clearing operations ang Barangay Council katuwang ang mga kawani ng Naguilian Local Government Unit. Pero unti-unti na raw napapawi ang pangamba ng mga residente dahil puspusan na rin kasing inaayos ang nasirang retaining wall. Pinapalitan ito ng gabyon. Unti-unti na ring napapalitan ng pundasyon ang nasa twenty meters na haba at tatlong metrong lapad na natibag na lupa sa pananalasa ng malalakas na ulan.
inaksyonan naman agad ng L G U kasi uh, nakita nila kung paano nasira yung sa ilalim. At saka yung sa ibabaw may, may butas na kasi kaya, uh, kaya inumpisa na kagad ni Vice Mayor. At uh, sabi niya, kahit mahuli na yung uh, resolution, sabi niya, na mapunta kay Gob. Pero to God be the glory, si Gob naman, pinakita naman yan, kaya pinaumpisahan agad. At nakita nyo naman ang development, talagang uh, safe na yung school, pati yung, pati yung tulay, safe na kahit na bumagyo, pero hindi natin inaasahan na babagyo ng malakas. Pero safe na safe na tayo dyan, ma'am.
It is an exact represent, resemblance of a design or performance through camera.
Naibsan na rin maging ang pangamba ng mga guro, learners at mga magulang. Kung hindi raw naayos agad ang nagibang retaining wall, baka kasama na rin ang senior high school building ng Northern Naguilian National High School sa bumigay o di kaya'y nalamon din ng ilog. Nasa tatlong metro na lang kasi ang distansya ng building mula sa ilog noon.
Ay, malaking tulong, ma'am, kasi tignan nyo yung mga estudyante, nandyan sila, oh. Uh, kawawa sila pag na, oh, nasira yung pundasyon ng school. Ilang metro lang noon nung pumunta kayo, ilang metro, three meters lang, di ba? Ilang di pa lang. Eh, at least ngayon malayo na, maayos na at itataas na yung uh, retaining wall o kaya yung gabyon ang ginawa ngayon para mas matibay.
Actually, wala pong klase noon. Tapos araw-araw po ang pumupunta ako ng school para i-monitor po. Nung una ko pong punta, three meters. Tapos nung ikalawang araw, two meters na lang. Kaya laking pangamba ko na baka malapit nang gumuho po yung, yung school building namin. Kaya uh, agaran po akong nag-report sa mga D R R M, uh, local government unit namin, at saka sa P G L U para agaran din po nilang marespondehan. Papasalamat kami, ma'am, kasi agaran kaming uh, narespondehan ng aming ah, L G U at P G L U sa problemang ito.
Anim na classroom ang okupado ng mga learner sa nasabing building. Kung magpapatuloy umano ang magandang panahon, agad na matatapos ang paggagabyon sa ilog. Samantala, tinapalan na rin ang butas sa tulay. Joan Punsoy, Balitang Solid North.